Manok guys. You know, manok. Manok na ano guys? Manok na ano to? Labuyo. Yan. Nangingitlog na. Ay siya guys oh. Masarap to guys. Ayan oh. Ayan. Labuyo guys. Hello guys, good morning. Alam nyo ba kung ano yan guys? Labuyo yan guys. Yan, nadaanan ko lang no. Dito sa gilid ng daan. Yan. Labuyo guys oh. Ano guys, kukunin ko na to. Masarap to. Nangingitlog siya guys oh. Ay. Dito lang yan sa gilid ng karsada. Ayan oh, may kawayan. Siya guys. Yan guys. Masarap yan guys, lagyan ng papaya, no? Labuyong manok yan guys. Dito lang yan sa gilid ng karsada. Tignan natin. Yan, dito lang siya nangitlog sa may kawayan, no? Yan siya guys, oh. Yan, labuyo. Ayan guys. Kumakain ba kayo ng labuyo guys? Manilaw-nilaw ang sabaw niyan pag niluto, no? Tinola. Yan, nangingitlog guys.